ang araw sa inyo dyan mga master so ayan uh, kakatapos lang natin mag fishing <laughs> lowin na tayo mga master so kapag ano kahuli naman tayo ng sakto pang sabaw ayan oh. so may pang sabaw na tayo may pang ulam na tayo mga master naghagis ka lang meron ka ng pang ulam ayan so, dyan tayo naghagis uh, hindi masyadong productive pero meron naman pang ulam. Ayos naman. Oo. Uh, uh, Ay yeah. Yan na naman yung mga damo. Halik na naman yung mga damo. Kaano ko ba na wala na sila? Yung, uh, yung fish on mga nature. Grouper. Yan you know? o. Fish on grouper. Uy. <laughs> Pound uh, hook. Ano ang nangyari sa'yo? Bakaan pa siya mga master. Ano you know? yun ah? Nih, ispon. Ispon mau ngemas dia. Ini engrupe. Ispon. Ispon. Ispon, engrupe. Gelb. That's monster. yun yang oh, ayun, piece on mga masker Proper to Proper Hindi na proper oh, harap mandi uh, mm, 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 mm. Uy, uh, uy, is on. kaliit-liit naman ano liit naman ang, ano secret snapper yun o oh. ilis natin liit malikot ha ah. mo muna natin yun palaki ka muna is oh, yeah. on grouper is on Mr. master grouper right <coughs> on 不是。Super.